Isa na lang, ano ba yan? Eh, pagtuloy-tuloy niya tayo. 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 Bacon! Sarap! Nagbabalik po ang
Nagbabalik po ang Balitang Sandigan.
Balita Sandigan.
Para sa iba pang detalye ukol sa bakbakan ng MILF at militar ay ihahatid sa atin ng live na live mula sa Kolambugan, Lanao del Norte ng aming Sandigan Patroller, Jamie Davila. Jamie, ano na nga bang nangyayaring kaguluhan dyan ngayon? Kasalukuyan na nagpuputukan ng MILF at ang militar dito sa Kolambugan, Lanao del Norte. Umabot na umano sa 43 rebelde at sundalo ang nasawi sa Mindanao habang patuloy kahapon ang kaguluhan sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Kahapon ay matindi ang labanan sa bayan ng Datu Piang at Datu Saudi Ampatuan. Lahat sa Maguindanao, gayon din sa bayan ng Midsayap sa North Cotabato. Ayon kay Ed Sumalo, opisyal ng MILF. Umabot na din umano sa 30 ang nasawi sa panig ng MILF sa labanan na ganap sa lalawigan ng Sarangani. Samantala, kung 2,000 pamilya na ang nagsilikas sa nasabing bayan dahil sa takot na mainit sa gulo. Nauna rito, inulat ng military na mahigit sa 100 miyembro ng MILF ang nasawi simula nang ilunsad ng tropa ng pamahalaan ang kanilang operasyon laban sa mga rebeldeng grupo matapos ang pagsalakay sa ilang lalawigan sa Mindanao. Mula dito sa Kolambugan, Lanao del Norte, ako ang inyong Sandigan Patroller, Jamie Davila, balik sa inyo, Safe at Marlene.
Salamat. Niyo pong narinig ang aming Sandigan Patroller. Jamie, kakapasok lamang po na balita. Ulitin ko. Sa wakas, Pilipinas nakasungkit ng gintong medalya. Para Beijing Olympics, tapos na. Lahat ng yan ay ihatid sa atin ng aming sports patrol, Jenny Bawang, live na live mula sa Beijing, China. Jenny,
Pilipinas, nakasungkit ng isang gintong medalya sa larangan ng wushu. Pagkatapos ng mahigit 2 linggong matinding kompetisyon, tumiklop na kahapon ang 29th edition ng Olympics sa Beijing. Gaya ng opening noong Agosto, naging bongga at makulay rin ang closing ceremony kagabi.
Sand Running Terror, Wrestling Soccer Star, at daang-daang Kung Fu Fighters ang naging pangunahing atraksyon ng China na para sultukan ang una nilang Olympics at ibigay ang ribbon sa London para sa 2012 Summer Olympics. Hindi pa formal na nagtatapos ang ilang medal matches kahapon, pero nangunguna ang USA sa dami ng medalya na nasungkit na may kabuuang bilang na 108 medalya. At ang pinakamaraming gintong nasungkit ay ang bansang China kung saan idinaos ang Beijing Olympics. At iyan po ang ilang balita sa Beijing Olympics. At muli, ako po si Dennis Babaw, balik sa inyo, Martina at Dave Delgado.
Salamat, Dennis. Yan po ang resulta sa naganap ng 2008 Beijing Olympics. Para naman po sa ating latest showbiz chika, narito po si Sandy Guanio para sa Chika Sa.
Salamat, Martina. Hi! Isa nga akong seksyon ng BBNHS, nagtututo na daw ang kanilang ilong sa Sunday na ito. Ayon sa aking informante na si Hardin, hindi daw math, eh kundi ano, English. Sino kaya naman itong gurong ito? Bibitinin ko kayo dahil bibitin din ako ng aking informante. Back to you, Martina.
Maraming maraming salamat, Harvey.
Yan po ang aming nakalap sa mga estadong pagsisiyasa.
Ito po ang mga balita sa sandigan ng katotohanan.
Kapag ng
Serbisyong totoo lamang.
Ito po ang balita.
Ito po ang Sandigan.